Hello mga kabuhay! Andito po tayo ngayon sa Gyoda City. Tayo po ay magbibisikleta ngayon upang bisitahin ang magagandang makasaysayang lugar ng city ito. Ito po ay isang lumang windmill. Hindi na po siya ginagamit ngayon. Ito po ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Gyoda City. Icon na lang po siya ngayon. Ang susunod naman po nating pupuntahan ay ang Kastilyo sa Gyoda, ang tinatawag na Gyoda Castle. Tara po! Andito na po tayo sa City Hall Complex ng Gyoda. Pupunta po tayo sa likod dahil nandun po yung castle. Tara na po!
Wow! Wow! Ang Oshi Castle po ay nabuo noong fourteen seventy-nine. Ito po ay itinayo ng angkan ng Narita, isa sa pinaka makapangyarihan na pamilya. Ang lahat po ng castle dito sa Japan ay napapalibutan ng tinatawag na moat. Ito po ay ginagamit upang depensahan ang kanilang castle. Ang Oshi Castle po ay tinatawag ding floating castle dahil ito po ay binaha noong panahon ng gera. Kapag po bumisita kayo ng Oshi Castle, siguraduhin niyo pong pumunta po sa lugar na ito dahil po makakita po kayo ng magandang kulay ng koi. May orange, may puti. Itong building na nasa aking likuran ay isang museum na dating kinatatayuan ng main keep ng Oshi Castle. Ito po ay isang kampanera ginagamit sa seremonya ng Budismo. Ang susunod nating pupuntahan ay ang Oshi Park.
Ay! Sa wakas, nakarating din tayo dito. Pahinga muna tayo. Sobrang init. Kain muna tayo itong mochi ice cream. Mm.
Ang lasa.
Ang tamis. Mm. Refreshing. Actually, strawberry ba ang tawag dito? Hindi dapat siya nilalagyan ng tubig pero sobrang tamis. Umutot ka ba? Ang Oshi Park ay ang pinakasentrong parke sa Gyoda City. Pwedeng mamingwit sa pond, kaya naman napakaraming namimingwit kapag linggo. May kalayaan ng mga taong mamingwit. Dala-dala po nila ang kanilang mga pamingwit. Isa rin itong bird sanctuary, kaya kung gusto mong kumuha ng larawan ng mga ibon, humanay ka lang sa mga photographers na nakabantay sa gilid ng pond. Sa panahon ng tagsibol, punong-puno ito ng mga magagandang bulaklak. Kaya isa ito sa paboritong piknikan ng mga mag-anak o magkakaibigan. Ang susunod nating papasyalan ay ang misteryosong Sakitama Ancient Burial Mounds. <sighs> Sa wakas, nakarating na po tayo dito sa Sakitama.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Meron po silang nine kofun dito. Ang bundok na ito ay tinatawag na Maruhakayama. Ibig sabihin, bilog na libingan na bundok. Hindi natin alam kung sino ang nakalibing dito at kung sino ang gumawa nito. At hindi rin alam ang eksaktong paggawa nito. Tara, akyatin natin ang Maruhakayama. Mahirap pala akyatin ang bilog na bundok na to. Ang bundok. Dapat sinong may utak ng bundok na to? Wala bang escalator? Oh, elevator. Elevator. Mamamatay ako dito. Ah, dito na tayo sa tuktok sa wakas. Nakakalasing ang pagod ng pag-akyat. Dito sa taas ng Maruhakayama, makikita ninyo ang kabuuan ng Gyoda City. Dito, nakikita natin yung pinuntahan natin kanina na Oshi Castle. Yun! Ito ang pinakatuktok ng Maruhakayama. Dito naman sa kabilang banda, makikita ninyo ang dalawang kofun na hugis susian. At dito naman sa bakanteng loteng ito ay ginagawa ang kanilang taunang festival na tinatawag na Fire Festival.
Bakit ayaw mo punta?
May ahas ako nakita. Ang laki.
May nakita kang ahas?
Oo.
May ahas doon?
Oo.
Tingnan natin.
Parang ayaw kong pumunta noon.
Ganon. Takot ka sa ahas? <laughs> So, dosero?
Ma. Tumatayo balahibo ko. Ang laki! Ganyan. Ganyan yata kalaki.
Malaki o mahaba?
Mahaba at mukhang matapang. Kasi hindi gumagalaw yung mga ibon eh.
Okay.
Hindi na natin naikutan lahat dahil magtatakip silim na. Hindi pala kasya ang isang buong araw. At saka, may nakita tayong snake. Kaya, huwag na tayong umikot. Baka makagat tayo. Gumagalaw. Bakit kaya si Nis gumagalaw kahit parating ako, sabi ko.
Uh-huh.
Tapos, nung malapit na ako, may ahas palang patawid.
So, kinulam sila ng ahas para hindi sila makagalaw.
Mm-mm. Sa tingin ko, takot din ng mga birds sa ahas.
Eh, ba't di sila lumipad?
Uh, nakalimutan nilang lumipad <laughs> dahil sa takot. Grabe. Lingon-lingon pa yung ahas sa ganun, no. Kaya, nahinto na ang pag-vlog natin.
So, lingon-lingon yung iyong, paano lumilingon yung ahas? Pakita mo nga.
Sabi niya,
Sabi ng ahas.
sabi niya, teritoryo ko to, sabi niya. Narinig niyo ba ang tunog na yan?
Alas singko.
Yan ay sign po ng alas singko na. Kaya,
Uwi na.
uwi na ng mga bata-bata.
Magsasara na yung mga public.
Magsasaya na po ang mga public park.
Magsasayan sila.
Hindi, magsasara na ang mga public park. Kaya, uwi na tayo. Dahil may ahas.
Ay, oh.
Ay! <laughs> Gago ka! Kinam! Okay mga kabuhay, hanggang dyan na lang ang ating pagbibisikleta sa Gyoda City. Paalam!